Diretsahang sinagot ng vlogger na si Ivana Alawi ang mga rumors patungkol sa kanya sa isang vlog kung saan ginawa niya ang lie detector challenge. Sa naturang vlog, natanong si Ivana kung siya ba ay nanira umano ng pamilya. "No," saad ng vlogger. "Hindi ako pinalaking manira ng pamilya. I respect family kasi kami nga broken family. Ano to, tas maninira ako ng family?" Dagdag niya. Kasabay nito, nilinaw din ni Ivana ang mga rumors patungkol sa kanilang family house sa Bahrain. "Inupahan mo ba ang bahay sa Bahrain sa Airbnb?" Tanong kay Ivana. "No, that's our house," sagot ni Ivana. Paglilinaw ni Ivana, hindi siya naglagay ng kahit anong litrato sa loob ng kanilang bahay dahil hindi sila doon nakatira. "Kinwento ko talaga kung saan kami lumaki at kaya wala naman talagang litrato ako doon, ba't ako maglalagay ng litrato, di naman kami nakatira doon," saad niya. "Walang nakatira dyan for 20 years, pero pinarenovate lang 5 years ago. Siguro mga 15 years ago, kinuha lahat ng gamit. So andito mga pictures natin and all." Wika naman ng kapatid ni Ivana na si Hash Alawi. Maliban dito, ipinakita rin ni Ivana sa kanyang vlog ang nameplate ng kanyang ama na nakadisplay sa labas ng kanilang bahay. Kasabay nito, ibinahagi rin ni Ivana ang dahilan kung bakit nila binebenta ang bahay sa Bahrain. "The reason why we're selling it is because 5 years after renovation, walang nakatira. Nabubulok lang yung bahay. And until now, every week, may nag-open ng aircon twice a week. So ang hirap ng maintenance. And I don't see myself living in Bahrain. Either America ako or Pilipinas," pahayag niya. "Hindi siya homey kasi hindi naman talaga ako nakatira doon after ng renovation. But it's our home. It's not my home, it's my dad's home," wika pa ng vlogger.